Bago natin simulan ang kwentong ito, isipin mo muna ang isang lugar na tahimik noon, puno ng kagubatan, tulay, at mga taong hindi pa kilala ng mundo. Isang bayang ilang beses nang nilubog ng baha, sinakop, sinubok, pero paulit-ulit na bumangon. At ngayon, isa na sa pinakamalalaking sentro ng negosyo sa buong bansa. Ito ang kwento ng isang bayan na siguro ay nadaanan mo na, pero hindi mo pa lubos na nakilala. Ito ang kasaysayan ng Taytay Rizal. Kung tatanungin mo ang matatanda sa Taytay kung saan nagsimula ang lahat, madalas nilang sasabihin na matagal ng bayan to bago pa tayo ipinanganak. At totoo nga, bago pa dumating ang mga Kastila, ang lupaing ito ay puro kagubatan, ilog, at mga maliit na komunidad ng katutubo. Tahimik ang buhay pero makikita mo na masisipag at palaban na ang mga tao rito kahit wala pang bayan o simbahan. May isang lumang kwento tungkol sa pangalan ng Taytay. Sabi ng matatanda, ang lugar daw noon ay puno ng maliliit na tulay, mga taytayan, na gawa sa kawayan. Dahil malapit sa lawa ang komunidad, mabilis tumaas ang tubig kaya halos bawat daanan noon may tulay. At dahil doon, tinawag raw itong Taytay. Pero may isa pang nakakaaliw na bersyon, may pari daw na nadulas habang tumatawid sa tulay at nalaglag sa tubig. Sa gulat niya, napasigaw siya ng "Taytay" at yun raw ang unang narinig ng mga Kastila. Hindi daw sigurado kung alin ang totoo, pero ang malinaw, ang pangalan ng bayan ay may kinalaman sa pag-uugnay, pagdudugtong at pagtawid. Parang karakter mismo ng Taytay hanggang ngayon, bayan na laging nakakahanap ng paraan. Nung dumating ang mga Kastila noong 1579, dito nagsimulang mabuo ang formal na pamahalaan at simbahan. Isa ang Taytay sa pinakamaagang naitatag na komunidad sa paligid ng Laguna de Bay. Pero hindi naging madali ang lahat. Marami rito ang sumama sa mga pag-aalsa. Matatapang ang mga tao noon at handang lumaban para sa lupa at kalayaan kahit ang hawak lang nila ay itak, palakol o kahoy. May kasabihan pa nga noon na kapag may kaguluhan sa Rizal, siguradong may taga-Taytay na nauuna. Ganun katindi ang tapang ng mga ninuno ng bayan. May isang yugto sa kasaysayan na hindi madalas ikwento: ang panahong halos lumubog ang Taytay. Dahil sa lokasyon nito malapit sa lawa, tumataas ang tubig ng sobra at minsan ay umaabot hanggang bahay ng mga tao. May mga panahong halos kalahati ng pamayanan ang kinakailangang iwanan dahil sa pagbaha. Pero heto ang nakakabilib, hindi sila umalis. Hindi nila iniwan ang lugar. Sa halip, nagtayo sila ng mas matibay na tulay, mas matataas na bahay, at mas matitibay na bangka. Parang sinasabi nila sa kalikasan, "Subukan mo kami, pero hindi kami aalis." Pagdating ng 1960 hanggang 1990, nagsimulang umusbong ang pananahi at garments sa mga kabahayan.
Noon, simple lang, pambahay, shorts, sando. Pero habang tumatagal, dumami nang dumami ang nagnenegosyo. Nag-uwian ang mga manggagawa mula Maynila na may dalang kaalaman sa paggawa ng damit. Unti-unti, naging kabuhayan na ito ng halos lahat. Hanggang sa isang araw, hindi na lang sila gumagawa ng simpleng damit. Nagsimula nang maging punong-puno ang lugar ng mga pwesto, mga makina, mga pabrika at mga tiyangge. At dito na nabuo ang kinikilalang Garments Capital of the Philippines. Libo-libong mamimili ang pumupunta araw-araw. Ang tahimik na bayan noon, naging sentro ng negosyo at kabuhayan ngayon. Kung iikot ka sa Taytay ngayon, sa tiangge, sa pamilihan, sa paligid ng highway, parang iba't ibang kwento ang sumasalubong. Ingay ng makina, sigaw ng mga nag-aalok ng paninda, tawanan ng mamimili, amoy ng bagong tahi na tela. Para kang nasa lugar na nabubuhay mula sa sipag at tiyaga ng mga tao. Pero sa likod ng lahat ng ito, hindi mo makakalimutan ang pinagmulan ng bayan, mula sa mga tulay na kawayan hanggang sa matitinding baha, hanggang sa pag-aalsa, hanggang sa pag-usbong bilang pinakamalaking sentro ng garments sa bansa. Ang Taytay ay hindi lang bayan ng murang damit. Bayan ito ng mga taong hindi madaling sumuko, hindi natitinag, at laging bumabangon. At sa bawat taong dumadaan dito, may bago na namang idinadagdag na kwento sa napakahabang kasaysayan ng bayan na kahit ilang ulit bumagsak, hindi kailanman nagpakain sa unos. Ito ang Taytay, Rizal, isang bayang pinagtibay ng panahon. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, tandaan mo lang, marami pang bayan at lugar sa Pilipinas ang may mga lihim na kasaysayang hindi pa natin naririnig. Mga kwentong naghihintay lang na muling buhayin para mas maintindihan natin kung gaano katatag, katuso, at katingkad ang dugo ng Pilipino. Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento, mga kasaysayang may buhay, may puso, at may aral, abangan mo lang ang susunod dahil sa bawat lugar may nakatagong istoryang naghihintay lang na maikwento.